So, good morning, good morning. Ito po yung clutch side ng ating Euro Marvel. So, napanood nyo po yung last video ko. Ito po yung umiingay sa kanya. Yung nilagyan po natin ng washer. Yun po yung isang pwede nyo gawin. Lalagyan nyo ng washer dito sa likod na to. Manipis na manipis na washer lang ilalagay nyo dyan. Para yung clearance ng ating primary clutch. Yan, ito. Hindi na siya magsaside. Yan. So, yung isang part po na pwede nyong gawin, papalitan nyo po siya ng isang brand new or na clutch AC. Kasama na ito yung clutch lining niya. Yan. So, ang pagkakaiba lang po nito, ito pong primary clutch ng ating Marvel, maliit lang yung pinakagitna niya. Yan. Sakto dito. So, ang mabibili nyo po sa labas, ito yung pang Lifan, yung may gear dito. Yan, may gear dito. Papasok naman dito sa clutch bell niya. So, may pagkakaiba siya, pero parehas lang ng sukat. Papasok at papasok pa rin siya dito sa ating crankshaft. Yan, konektado pa rin yan. Yan, same lang po siya. So, ito ay pang Lifan 125. Pwede rin po dito yung pang Honda Wave 110. Yan. Wave 100. Parehas lang po sila ng primary clutch. So, ang bibili nyo po ay isang buo na na bell. Tapos yung paa, kailangan maiksi lang. Yun po yung ating pinaka-update sa maingay na clutch, primary clutch ng ating Euro Marvel 125. So may papakita rin ako sa inyo. Ito yung ating motor na ito. Kung napapansin nyo, kada cambio nyo, meron siyang parang power na umaangat siya. Parang lumulukso siyang gumaganon-ganon siya. Ito po kasi yon. Pag cambio mo po kasi, itong clutch arm natin na to, didikit yan dito, parang magpepreno siya. Yan, yan, yan. Pag cambio mo pagka, didikit yan. Tapos pag bitaw mo ng cambio, bubuka na naman siya pa yan. Ibig sabihin, mawawala yung pinaka brake niya. Kaya yung motor natin lumulukso. Ngayon, ang gagawin natin, may babaguhin tayo dito sa clutch arm.
Na mag-i-improve sa kanyang performance. So hindi na siya dadamba-damba. Sa iba okay lang yon. So meron namang ayaw ng ganun. So ito, pwede nyong gawin, pwede rin namang hindi. So may papakita ko sa inyo na gagawin natin. So yun, tanggalin nyo lang itong kanyang pinaka shoe, yung pinaka arm niya. So matitira lang ito. So wala naman niyang problema kung kahit tanggalin nyo. Kasi yung mga naunang design ng ating Marvel, wala nito. Wala nitong nakalagay na to. Yung pinaka nagpepreno sa clutch bell natin. So i-assemble ko na yung motor. Then papakita ko sa inyo yung performance.
So yung ating clutch arm, tinanggalan natin ito. Ayan yung natama dito. Oh. Good morning. Update ito doon sa akin tinanggal na clutch arm ng ating Marvel 125. So mapapansin nyo, pag kinambyo ko siya ng pramera, hindi na siya nalukso. Oh. Yan. Hindi na rin siya na damba-damba, yung kagaya ng iba, yung hindi ka pa natatanggal. Ano siya, pag cambio mo agad ng first gear, ganyan, may mararamdaman ka na agad na arangkada, na lukso. So, ito, napaka-smooth na niya. O, si second gear ko, oh. Oh, parang wala nangyayari sa kanya, oh. Pero nakapag-change gear ka na.
So yung gustong matutunan yung ganong pagkambyo, yung hindi mga parang nadamba-damba yung ating pagkambyo. So, ito, third gear, oh. Pag-release mo ng paa mo, wala na yung lukso-lukso. Hindi kagaya ng iba na nadamba-damba. Yun, yan po yung aking ituturo sa inyo kung paano gawin. So, i-upload ko rin yan dito sa aking YouTube channel. Paabang-abang na lang mga sir. Yun ang ating pinakamagandang update.